Talaga namang mapapahigop ka sa sobrang sarap nitong bulalong dinosaur, mga par. Ay este, bulalong balatong pala, mga par. Balatong pala to sa Ilocano, munggo sa Tagalog. Sa sobrang sarap nga nito, mga par, ay halos hindi niya nabitawan ang kutsara para siya ay humigop at halos maubos niya na ang sabaw nitong bulalong munggo. Dahil malamig ang panahon ngayon, mga par, ay mag-uulam tayo ng munggo, balatong, at meron pa tayo ritong hotdog, tsaka sarsyadong itlog at ang maling. Pinagsamong almusal at hapunan. At ayun na, mga par, may biglang sumandok ng munggo. Dahil kung ano ang masarap, mga par, ay dapat kinakain. At syempre kumuha na rin ako dyan ng kanin dahil tayong mga Pinoy ay hindi pwedeng mawala ang kanin sa hapagkainan. At syempre sisimulan na rin natin ang kumain dahil itong dalawa, mga par, ay sobrang bilis kumain. Parang isang linggo hindi kumain. Itong dalawa, oh, talagang sarap na sarap sila sa bulalong dinosaur, mga par. Ayan, oh. At syempre ako'y kakain na rin dyan, mga par. At dahil nga may bagyo, mga par, ay pinagbantay kami dito sa aming pinapasukan. Kaya kailangan natin kumain ng marami. Kailangan maubos itong ulam, mga par, dahil baka mapanis din ito mamaya dahil madaling mapanis ang munggo. Lalo na hinigop-higop na doon sa kanyang kawali. Ayan, mga par, oh. At ang lupit nga nitong dalawa, mga par, halos hinahabol sila habang kumakain. Napakabilis nilang kumain. Ayun, mga par, oh, talaga namang nguya sila ng nguya dahil mukhang nagugutom sila. Mukhang isang linggo silang hindi kumain. O kaya naman sarap na sarap sila dito sa aking nilutong bulalong dinosaur, ay este bulalong munggo, mga par, dahil ngayon lang daw ata sila nakatikim ng munggo. Munggo na may saluyot at may alugbati. Ayan, mga par, talaga namang napakadulas ang sabaw nito pero napakasarap. At etong munggo, mga par, ang pinakamura at pinakamasustansyang ulam. Hindi ka na kailangan pang gumastos pa ng napakalaki para lang mag-ulam ng masarap dahil munggo pa lang ay ulam na. At hanggang dito na lang, mga par, dahil tignan natin kung gaano kalupit tong dalawa kumain. Ang bibilis nila kumain, mga par, parang hinahabol sila ng dragon. Ayan, mga par, oh. At talaga namang sarap na sarap itong aking mga kasamahan, mga par, dahil sabaw pa lang na itong bulalong munggo, mga par, ay ulam na. At talagang napakabilis sila kumain, mga par. Hindi ko alam ba't napakabilis sila kumain. Kung isang linggo talaga hindi kumain itong mga to, mga par. Ayan, oh, ang lupit ng isa dyan, mga par, higop ng higop ng sabaw. Ayan, oh, halos di niya nabitawan ang kanyang kutsara. Napakatindi mo talaga, Sir Ray. Dahil sabaw pa lang ay ginawa mo ng ulam. At mukhang ngayon lang ata nakatikim si Sir Ray ng bulalong dinosaur, mga par. Sobrang lupit niya humigop ng sabaw, mga par, oh. Talagang hindi niya tinigilan ang sabaw. Ang soup number 12, mga par, matindi pala to, soup number 12.